So, karating lang. Mainit-init pa yung pawis ko. So, ayan. Magsaing ako kasi meron akong ano. Dami naman bitay-bitay. Ay, hayaan niyo na yun. Ay, shucks. Magsaing ako kasi magluto din ako ng longganisa. Yung binigay ni boss kanina sa kondo. Yung isang amo ko doon, binigyan ako ng longganisa. Long. <laughs> Anong long? Ayan, ito siya. So, garlic. Garlic longganisa. So, lutuin ko siya ngayon. At syempre, bago ako magluto, ay magsaing muna ako para pagkatapos magluto ay kain na. Pero, feeling ko, busog pa naman ako. Kaya lang, syempre, wala akong ref. Masisira ito. So, mas mabuti nang anuhin to, lutuin ko kaysa masira, sayang. Di ba? Then, yung ano ko naman, yung bigas ko naman ay matagal din ito mapanis. Kasi mais. So, di ba nakakatipid ako kasi mais yung kanin ko. Organic talaga. Diba? So, maganda talaga to pagka meron tayong mais. Marami pa akong bigas na mais kaya hindi ako makakabili ng bigas mga abot pa to ng buwan. Diba? Kasi minsan lang naman ako kumakain dito. Minsan lang din ako magsaing kasi sinasamahan ako lagi ng pagkain doon sa ano, sa amo ko din sa kondo. Yung isang amo ko din. So, libre. Ayan. Sinaing natin na mais. Takpan natin to kay para maluto na ba. So, ayan. Ay, hindi. Ano maluto? Hindi pala na-click. Ay, shalin. So, ayan. May saging tayo. So, kain muna tayo ng saging bago tayo bababa. Okay. Para mabilis lang, yung initubi ko sa thermos ang nilagay ko para mabilis lang siya. Para hindi na magasto sa gas, baka hindi nito maluto. So, ayan siya. Pag nagluto kong ganito, pinapakuluan ko muna para siguradong luto siya sa ilalim. Kaya na siya, lagyan natin siya ng mantika pagka talagang tuyo na siya. Para pangkati sa ano niya, mantika niya. Para hindi rin siya masunog.
Ayan. Nalilagyan ko, ganito na yung kulay niya. Lumabas na yung mantika kasi binutasan ko siya. Ang bango niya, ang bangong bawang. Malamang kasi garlic eh. So, ayan, sa tamang-tama, maluto din yung kanin na mais. Perfecto siya i-partner din sa aking kanin na mais. Sinasabi ko, buti na lang talaga. Naluto pa siya. So, luto na talaga siya. Hindi na siya mapigilan. <laughs> Naluto na talaga siya. Naluto na at naubusan din ng gas. Wala nang gas. Lagi na lang. Na po siya. Buti na lang at naluto. At napakuluan ko siya ng init tubig na galing sa thermos. So, mabilis lang siyang naluto, di ba? Kasi kinabahan talaga ako sa gas ko. Naubusan talaga. So, kaya naluto naman na tong kanon. Aw, maghuka dahil ta. Ayan, ito na yung ating kanin na mais. Meron tayong saging, kamatis, at meron tayong longganisa. So, ayan po yung ating pagkain ngayon. At meron tayong chili mansi. So, kain na tayo, guys. So, ayan. Mainit-init pa talaga yung kanin. Ganun. Sarap ng mais na kanin pag mainit pa. Sarap. Pero, ang tapang ng garlic. Good luck talaga nito bukas. <laughs> Kasi pag ang garlic na medyo marami kang garlic na kinakain, kinabukasan, kahit anong toothbrush mo, nangangamoy kang garlic pa rin. Ganun. Ewan ko lang kung napansin nyo din yan ganyan. Basta ako ganun yung napansin ko. Pagka kumakain ng garlic, kahit hindi ako, kahit sa ibang tao, pagka kumakain sila ng maraming garlic, maamoy mo talaga kahit ano, kahit malayo lang kayo mag-usap kami. Tapos, Yan, kailangan din natin sumubo ng saging para hindi masyadong ano yung bawang maramdaman. Kamatis. Laglag pa. Kain na rin kayo. Bye!